Yung ating kamote mga loves. Kakakuha ko lang nung nakaraang araw. Marami na naman siya. Ang bilis niya, kaya kuhanan na naman natin mga my loves. Lutuin natin. Masarap ito. Masarap ang kamote sa uh, isda sana. Yan, dami na namang dahon niya. Meron pa dun sa baba. Pag hindi ko kasi ito mga my loves kuhanin, gagapang lang to ng gagapang ng mahaba. Ayaw ko nang gumapang siya kasi magwi-winter na mga loves. At mamamatay lang din sila. Kaya kuhanin ko na lang at aking gawing salad. Mas mabuti pa. Ayan. Kuha pa tayo dun sa baba.